Samantala patuloy sa paglipad si Luffy dahil sa kagagawa ni Kuma. Kaya na-realize nito na tulad niya ay maaaring buhay pa rin ang kanyang mga tropa. Tapos naisip na lang ni Strawboy na matulog muna hanggang sa sumapit na ang gabi. Nang makarating siya sa isang isla na tinatawag na Amazon Lily. Tapos tumama ang ating bida sa tatlong Sea Kings bago siya naglanding sa isla. At pagbangon nito ay nilapitan siya ng isang wild boar. Saka tinangkang kainin ng baboy damo si Luffy pero umupo ito kaya nagkabasag-basag ang ipin ng wild boar. Tapos gamit ang Vivre Card ay makakabalik raw si Strawboy sa Sabaody. Kaya mabilis na tumakbo ito sa direksyon na tinuturo ng papel pero nabangga ang ating bida sa bangin. Habang ang baboy damo ay nadapa sa pagsunod sa kanyang pagkain. Tapos ginamit ni Luffy ang giant pistol para gibain ang hadlang. Kaya natakot ang wild boar dahil mas mabangi si Strawboy na naging bansot. Tapos napaatras ang baboy damo nang makagawa ng ingay. Kaya nakita ito ng ating bida at may merienda na raw siya, at pagkatapos kumain nito ay naghanap pa ito ng dessert. Kaya nang makakita si Luffy ng mga mushroom ay agad niyang nilantakan. Samantala nang makita ng mga Amazona ang usok ay agad nila itong pinuntahan. Tapos nakita ng mga babae si Strawboy na walang malay at tinubuan ng mushroom. Kaya nag-decide silang dalhin ito sa kanilang village. At nang makarating sila ay pinagkakaguluhan ng mga babae ang ating bida na walang malay. Saka tinanggal nila ang mga mushroom sa katawan nito. Tapos gamit ang posporo ay kanila sinilaban si Luffy kaya napaso ito at muling nawalan ng malay. Tapos napansin ng babae ang mga injury ni Strawboy kaya pinag-utos ng leader na dalihin sa river ang sugatan. Sa kanila pinaliguan ang ating bida nang makapa nila ang inaakalang natitirang mushroom. Kaya hinila nila ito pero ayaw matanggal dahil humahaba lang raw ito. Tapos naisip nilang sunugin na lang ito pero biglang dumating ang isang ukluban na tinawag na Granny Nyon. Kaya pinagmasdan ng mabuti ng matanda si Luffy at natumba ito sa gulat at sinabing isa raw yung lalaki. Kaya nabahala ang tribo ng kababaihan dahil pinagbabawal ang lalaki sa tribo ng Kuja. Samantalang magising si Luffy ay nasa isa na siyang kulungan at pinaliligiran ng mga usisera. Tapos nagtaka ito kung ano ang ginagawa niya doon. At nang makita ni Strawboy ang kanyang straw hat ay agad niya itong binawi sa babae. Kaya nagulat ang lahat nang makitang humaba ang braso nito. Nang napansin ng ating bida na wala na siyang saplot, habang nagtaka ang mga babae kung ano yung bag na nasa pagitan ng hita ng lalaki. Kaya sabi ni Luffy na yun ang kanilang family jewelry. At ito raw ang kayamanan at kuminang pa ito at nasilaw ang mga kababaihan. Tapos hiniling ng mga Amazona na hawakan ito pero hindi pumayag si Strawboy dahil precious ito. Saka inabot nila ang mga damit nito at nagpasalamat subalit hindi nagustuhan ng ating bida ang disenyo ng damit. Kaya nagalit ito dahil pangbabae raw yon. At dahil sa nakitang reaksyon ng mga Amazona ay napabattle mode ang mga ito. At tinutukan ng pana si Luffy at sa kanila ito tinira, tapos naglikha ng pagkawasak ang mga arrows. Nang sinipa ni Strawboy ang bubong at saka ito tumakas pero hinabol siya ng mga Amazona at sinubukang tugisin. Nang hinarangan ang ating bida ng dambuhalang babae at hinampas kaya bumagsak ito sa lupa. Pero nagpatalbog-talbog si Luffy habang inaatake kaya muli siyang hinabol at tinugis ng mga Amazona. Nang mapaligiran si Strawboy at saka siya inatake, kaya parang unggoy itong tumalon-talon sa pag-iwas sa mga espada. Saka nagpunta sa mataas na gusali ang ating bida at lumukso ng mataas. Tapos hinanap ang babaeng nakakita sa kanya, kaya pinuluputan ito ni Luffy at saka tinanggay para tumakas pabalik sa forest. Tapos lumukso si Strawboy sa bangin kaya halos takasan ng kaluluwa ang babae. At paglanding ay ginamit ng ating bida ang gambang balon kaya ligtas ang dalawa na bumagsak sa lupa. Nang tinutukan si Luffy ng patalim kaya napataas ito ng kamay.
Tapos tinanong ni Strawboy kung nakita ba ng Amazona ang kanyang Vivre Card sa bulsa ng luma niyang short. Kaya dinukot ng babae ang Vivre Card sa kanyang taguan at dali-dali itong nilapitan ng ating bida saka nagpasalamat. Pero nagpumiglas ang Amazona dahil hinawakan ni Luffy ang kamay nito. Tapos tinanong ng babae kung para saan yon, kaya pinaliwanag ni Strawboy na kailangan niya yon. Dahil ito ang magtuturo sa kanya para mabalikan ang kanyang mga pirate crew. Nang sinabi ng Amazona na ang namumuno sa kanila ay isa ring pirata. At ang lahat ng mga tao sa Amazon Lily ay hinahangaan si Pirate Empress na si Boa Hancock. Samantala nakita ng mga watcher ng isla na paparating na ang Kuja Pirates. Kaya pinatunog na ang gong at naghanda na ang mga Amazona. Samantala aalis na sana si Luffy pero hindi niya trip ang kanyang outfit. Kaya tinanggal ng Amazona ang disenyo ng shirt nito. At pagbalik nag-shirt ay sinuot na ni Strawboy. Tapos muli nang nagpaalam sa babae. Nang maalala ng ating bida na kailangan niya ng barko. Kaya nanghiram ito sa Amazona. Pero paliwanag ng babae na puno ng Sea King ang kanilang karagatan. Kaya walang nangangahas na maglayag rito. Pero ang kanilang empress ay nagagawang maglayag dahil sa dalawang poisonous serpent na pinangingilagan ng mga Sea King. At yun lang ang nag-iisang barko sa Amazon Lily na kinadismaya ni Luffy. Kaya gumawa na lang ito ng balsa pero walang talento si Strawboy. At sa isang iglap ay nasira ang ginawa nito. Tapos nalunod ang ating bida, kaya napilitang sagipin ito ng Amazona. At pag-ahon kay Luffy ay naramdaman ng babae na nagiging mabait na siya rito. Kaya kailangan niyang tapusin ang lalaki. Kaya kanyang pinana si Strawboy na mabilis na nakaiwas. Pero nagtaka ito kung paanong naging ganong kalakas ang arrows. Tapos sabi ng babae kaya raw malakas ang mga pana ay dahil infusion ng haki. Nang dumating na ang ibang Amazona para iligtas ang tinawag nilang si Margaret. Tapos muli nilang tinugis ang ating bida saka sinabi kay Margaret na bumalik na ang kanilang empress. Samantala may nagaganap na pag-uusap sa pagitan ng Marines at ng Kuja Pirates. Sabi ni Vice Admiral Momonga na nais lang niyang kausapin ang empress ng mga pirata. Tapos inabot sa mga Kuja Pirates ang newspaper na naglalaman ng balita na si Ace ang second Division Commander ng Whitebeard ay i-execute. Kaya kailangan lumahok ng mga warlords at pag hindi dumalo ay kakansilahin ang kasunduan sa mga ito ng world government. Kaya lumabas na ang empress at hindi niya nagustuhan ang paharang-harang na pusa kaya sinipan niya ito. Habang ang mga marino ay na-inlove nang makita si Boa Hancock. Samantala patuloy na tinugi si Luffy at hirap na itong ilagan ang mga malalakas na arrows. Tapos naisip nitong tumalon-talon sa mga puno para makatakas sa mga Amazona. Kaya naisip ng mga babae na malaunggoy si Strawboy saka naghiwa-hiwalay sila para hanapin ito. Tapos natagpuan ng isang Amazona ang ating bida na umaakyat sa bangin, kaya pinana niya ito at nahulog sa forest si Luffy. Samantala diniretso ng Empress ang mga marino na wala siyang interes na sumama sa naturang execution. Pero sabi ng Vice Admiral na isang linggo na lang bago ang execution at siguradong aatake ang White Beard Pirates. Kaya kakailanganin ng world government ang tulong ng mga warlords. Kaya sasama raw ba ang Empress o bababa na lang sa pagiging warlord? Sagot ni Hancock na wala siyang planong sumama sa digmaan, at wala rin siyang planong talikuran ang pagiging warlord. Kaya sabi niya kung gawin na lang kaya niyang mga bato ang mga marino. Pero hindi natakot si Momonga kaya hinarap na ng Empress ang Vice Admiral. At sinabing kahit anong gawin niya ay pagbibigyan lang siya ng world government dahil isa siyang diyosa. Kaya nag-cheer pa ang Kuja Pirates habang ang mga marino ay mas lalong na in love. Tapos ginamit ng Empress ang Love Love Beam kaya naging bato ang mga marino. Pero si Momonga ay sinugatan ang sarili para hindi mapasailalim ng love spell.
Tapos kinuha ng mga Kuja Pirates ang kargada ng marine ship, at pinag-utos ng Empress na pumunta na sa kanilang isla. Kaya sumigaw ang Vice Admiral na maghihintay pa siya ng dalawang araw sa lugar. Nang makarating na ang Kuja Pirates sa kanilang isla, at ang lahat ay natutuwa tapos nilatagan nila ang mga ito ng red carpet. At nang maglakad ang mga pirata ay parang mga artista itong iniidulo ng mga Amazona. Tapos nang makapasok ang prinsesa ay binigay ng mga babae ang kanilang regalo rito. Subalit nang masuri ito ng Empress ay tinapon niya ito dahil hindi niya like ang color. Tapos nang makita ni Hancock ang estatwa niyang hinulma sa putik na ginawa ng mga bata. Pero winasak lang niya ito dahil hindi bagay ang beauty niya sa putik. Saka natanong ng prinsesa kung nasaan ang kanyang mga mandirigma. Kaya sinabi ng babae na may tinutugis lang na mabangis na unggoy. Samantala patuloy sa pagtakas si Luffy tapos nang makita siya ay pinana ito ng Amazona. Kaya nahulog ito sa dagat tapos sumabit sa isda at kinalagkad. Habang ang Empress ay nagpahinga tapos kinausap ito ni Grand Manyon. At pinaliwanag sa kanya na kailangan niyang pumunta sa digmaan. Dahil maaaring tanggalin ng world government ang proteksyon sa Amazon Lil pag hindi tumugon ang warlord sa gusto ng mga Marines. Subalit ayaw ng prinsesa kaya naisip ng ukluban na ipapakita ang kapalaran ng princess sa bolang kristal. Tapos sinulatan ito ni Grand Manyon ng Go kaya nainis ang Empress at nilapitan ito. Sabay sinabi na hindi na ang ukluban ang princess ng Amazon Lily kaya wala itong karapatang utusan siya. Kaya hinagis niya ang matanda palabas ng bintana pero batikang mandirigma si Grand Manyon kaya hindi ito napaano. Tapos sabi ng prinsesa na maliligo na siya, kaya pinatugtog ang gong at nagmadali ang lahat para lisanin ang palasyo at kanila nitong binakuran. Nang may bata na nagtataka kung bakit pinapaalis ang tao every time na maliligo ang Empress. Kaya kinuwento sa kanya na may sumpa sa likod ng Empress at pag nakita ito ay magiging bato ka. Habang ang princess ay nag-umpisa ng maligo tapos nahagis ng isda si Luffy pabalik sa forest. Nang bigla itong nakagat ng ahas at nagtatakbo paakyat nagbangin. At nang makarating ito sa tuktok ay naisip ni Strawboy kausapin ang pinakamataas na tao sa tribo dahil balak nitong humiram ng barko. Kaya naisip ng ating bida na puntahan ang pinakamataas na gusali at kanya itong tinalon. Pero paglanding ni Luffy ay bumigay ang bubong ng gusali na kinabahala ng mga Amazona. Tapos nahulog ito sa loob nito at inakalang nalulunod at pag-ahon niya ay nakita niya ang Empress na naliligo. Tapos pinuna ng ating bida ang nakita nito sa likod ng prinsesa, kaya napatago si Boa Hancock ng kanyang katawan.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.